Magandang araw mga bata! Handa na ba kayong matuto ngayong araw na ito? Magaling! Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa tamang pagsusuri ng pagkain na mula sa Health 4 Pivot 4A Self-Learning Module. Ang aralin na ito ay idinisenyo at isinulat upang maunawaan mo ang aralin tungkol sa mga sakit na maaaring makuha sa maruming pagkain at inumin o tinatawag na foodborne diseases. So, ang gagawin natin mga bata, pag-aaralan natin ngayon kung ano-ano ba yung mga sakit na pwede niyong makuha kapag kayo ay nakakakain o nakakainom ng mga maruruming pagkain at inumin. Okay? Kaya kailangan nating suriin ng mabuti ang mga pagkain bago nyo kainin at inumin. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makatukoy o makatutukoy ng mga karaniwang sakit na nakukuha sa maruming pagkain at makapaglalarawan ng mga pangkalahatang palatandaan at sintomas ng mga sakit na nakukuha sa maruming pagkain. So after nating pag-aralan ang mga foodborne diseases, may mga gawain tayong gagawin para malaman natin kung kayo ba ay makakatukoy na ng mga karaniwang sakit na nakukuha sa maruruming pagkain at maglalarawan din kayo ng mga sintomas o pangkalahatang palatandaan na makukuha ninyo sa mga sakit kapag kayo ay nakakain o nakainom ng maruming pagkain. Ngayon naman mga bata, tingnan ninyo ang larawan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan?
Birthday cake, pasta.
Okay, may mga birthday cake at may mga pasta. Ibig sabihin, isa iyang handaan. Kasi may cake, may mga pasta at iba pang pagkain. Pero meron diyang kulay black na parang letter V, yung mga letter V na maliliit na kulay black or kulay itim. Ano kaya yan sa tingin ninyo?
Langaw.
Okay, maaring yan ay isang langaw. Kung nakakita kayo ng pagkain na may mga pasta at merong cake pero maraming langaw, ano kaya ang magiging reaksyon nyo mga bata?
Magiging sad po.
Okay, malulungkot kayo kasi hindi nyo na maaaring pakinabangan o kainin yung mga pagkain kapag puro langaw. Kayo ba mga bata, kakainin nyo pa rin yan?
Hindi po.
Okay, hindi na po ninyo kakainin. Alam nyo ba mga bata na maaaring makapagdulot ng iba't ibang karamdaman ang mga pagkain o inuming niluto sa maruming kapaligiran o hindi ligtas na pamamaraan? At ang mga sakit na ito o karamdamang ito ang tinatawag na foodborne diseases. At narito ang ilan sa mga sakit na bunga ng maruming pagkain. Ang unang halimbawa ng foodborne diseases mga bata ay ang typhoid fever. Ano ba ang dahilan ng sakit na ito? Ang sakit na ito ay dulot ng salmonella. Ito ay isang bakterya na makukuha sa kontaminadong pagkain o inumin. So halimbawa mga bata, nakakain ka ng pagkain na mayroon palang salmonella. Ang bakterya na ito ay papasok sa inyong katawan. At dito ka magkakaroon ng typhoid fever. Nakakahawa ba ang sakit na ito, teacher? Hindi. Hindi maaaring mahawa ng isang taong may typhoid fever ang iba pang tao. Ano-ano naman ang mga sintomas na ikaw ay may typhoid fever? Una, mataas na lagnat. Pangalawa, pagsakit ng ulo. Hindi rin maganda ang iyong pakiramdam kapag mayroon kang typhoid fever. Nawawalan din ng gana sa pagkain ang mga taong may sakit na ito. Makakaranas ka din ng madalas na pagtatae o hirap sa pagdumi. Magkakaroon ka din ng mga pulang butlig sa dibdib at tiyan. Ang sumunod naman na halimbawa ng foodborne diseases ay ang dysentery. Ang dysentery ay mula sa mga bakterya na makikita sa kontaminadong pagkain o inumin. Ang dysentery o dysenteria ay isang impeksyon sa bituka na nagdudulot ng pagtatae.
Ito ba ay nakakahawa? Hindi. Ano-ano ang mga sintomas ng dysentery o dysenteria? Magkakaroon ka ng diarrhea o madalas na pagtatae o pagdudumi na may kasamang pagdurugo. So, hindi ka lang nagtatae o madalas na dumudumi. Ang dinudumi mo rin ay mayroong kasamang pagdurugo. Ang sumunod naman na foodborne diseases ay ang hepatitis A. Ito ay nagdudulot ng pamamaga sa inyong mga atay. Nakukuha ito mula sa isang virus na tinatawag na hepatitis A virus. Nakukuha ito mula sa kontaminadong pagkain o inumin. Ang virus na hepatitis A ay matatagpuan sa mga feces o dumi ng tao. At ito ay kumakalat kapag ang isang tao ay naghanda ng isang pagkain o may pagkain na nahawakan na hindi siya naghuhugas ng kamay. At ito ay kinain o ininom ng ibang tao. Nakakahawa ba ang sakit na hepatitis A? Ang sagot ay hindi. Kung halimbawa, nakikipag-usap ka lang naman sa taong may hepatitis A, hindi ka niya mahahawaan. Pero kapag siya ay dumumi at hindi siya nakapaghugas ng kamay at nag-prepare siya ng pagkain, maaring maipasa niya ang virus na meron siya sa iyo o sa taong kumain o uminom ng kanyang mga hinandang pagkain. Ano-ano ang mga sintomas ng sakit na hepatitis A? Pagkahilo, pagsusuka, pagsakit ng tiyan sa kanang itaas na bahagi nito, pagkakaroon ng lagnat, pagkawala ng gana sa pagkain, pagkakaroon ng madilaw na ihi, pagkakaroon ng matamlay na kulay ng dumi. Ang sumunod ay ang kolera. Ano ba ang dahilan ng sakit na ito? Isa itong nakakahawang sakit na naipapasa sa pamamagitan ng kontaminadong dumi ng tao, pagkain o tubig. Ito ay mula sa bakteryang Vibrio cholerae. Ang impeksyon ay madalas na banayad o walang sintomas, ngunit maaaring maging malubha.
Nakakahawa ba ang sakit na ito? Ang sagot ay oo. Maaari kang makahawa kapag ikaw ay may sakit na kolera. Katulad ng sinabi ko, naipapasa din ito kapag ikaw ay kumain o uminom ng pagkain na kontaminado ng bakteryang aking nabanggit kanina. Ano-ano ang sintomas ng sakit na kolera? Karaniwang hindi nakikita ang sintomas nito. Maaring magkaroon ng diarrhea na magdudulot ng pagkaubos ng tubig sa katawan. So, magiging dehydrated ka o maubos ang tubig sa iyong katawan kapag ka nagkaroon ka ng sakit na kolera. Sunod naman ay ang amoebiasis. Ang amoebiasis ay isang uri ng impeksyon na nakakaapekto sa bituka o intestinal tract ng mga tao. Ang dahilan nito ay ang mikrobyo na protozoa na amoeba. Ito ay dala ng amoeba o isang uri ng mikrobyo sa ilalim ng grupong Entamoeba na maaaring magdulot ng iba't ibang sintomas, gaya ng dyspepsia at diarrhea. Nakakahawa ba ito? Ang sagot ay oo. Ano-ano naman ang mga sintomas ng sakit na amoebiasis? Pangmatagalang pagtatae at pagsakit ng tiyan. Ang pinakahuling halimbawa ng foodborne diseases ay ang food poisoning. Ano naman ang food poisoning? Ang dahilan nito kapag ikaw ay nakakain ng nakakalasong bagay na hinalo sa pagkain o inumin, magkakaroon ka ng sakit na food poisoning. Nakakahawa ba ito? Hindi po ito nakakahawa. Ano naman ang mga sintomas ng food poisoning? Pagsusuka, pananakit ng tiyan. Kung mapapansin ninyo mga bata na yung mga foodborne diseases, nakukuha siya kapag ikaw ay nakakain ng pagkain kontaminado o inumin na kontaminado ng mga virus, mikrobyo o bakterya na nagdudulot ng iba't ibang sakit na aking binanggit kanina. Kaya nga, mas magandang mag-ingat sa pagkain ng mga nabibili ninyo.
Paano ba maiiwasan ang mga sakit na ito? Siyempre, dapat unang-una, mayroon kang wastong pag-iingat sa mga kinakain at iniinom mo. Kailangan din magkaroon ng kalinisan sa paligid. Siyempre, yung mga iba't ibang insekto na maaaring dumapo sa pagkain na binibili mo o iniinom mo ay maaaring may taglay-taglay na bakterya na maaaring maipasa sa iyong kinain. Hindi lang bakterya, baka mamaya meron din itong mga mikrobyo at virus na kapag dumapo sa isang pagkain at pumunta sa iba pang pagkain, magpapalipat-lipat yung mga mikrobyo na yon, yung mga bakterya at virus na taglay-taglay ng mga langaw. Kaya kailangan malinis ang inyong mga paligid para maiwasan ang iba't ibang insekto sa inyong paligid. Kailangan din ikaw ay mausisa sa iyong mga kinakain at iniinom. Dapat kasi tinitingnan o chinecheck mo muna bago mo kainin o inumin. Kaya nga diba, napag-aralan din natin yung mga food labels. Kailangan alam mo din yung mga nilalaman o sangkap ng pagkain bago mo isubo o bago mo kainin. Kailangan din alam mo kung kailan pa ba yun hinanda. Baka mamaya, niluto pa pala yun kahapon, tas ininit lang para kainin mo. Hanggat maaari, kumain ka lamang ng lutong bahay. Kasi kapag luto ni nanay o luto sa inyong bahay mismo, makakasigurado kang malinis ang pagkakaluto kasi nakikita mo ang paraan ng pagkakaluto. At kung ikaw naman ang magluluto, dapat maglilinis ka muna ng iyong mga kamay, maghuhugas ka muna ng mga kamay bago mo lutuin ang pagkain at bago mo i-prepare yung iyong mga ingredients. At kailangan din siguraduhin mo na yung mga sangkap na ihahalo mo at gagamitin mo ay nahugasang mabuti. At syempre yung mga inumin, di ba? Dapat kung iinom ka, mas maganda na rin sa bahay o kaya magbaon ka na lang ng tubig na mula sa inyong bahay. Kung hindi naman maiiwasan, mas magandang bumili ka ng mga distilled o mineral water or purified water para sigurado kang malinis ang inyong mga iniinom. Ugaliin din ninyong hugasan ng mabuti ang inyong mga nabiling pagkain. Kagaya ng sinabi ko kanina, di ba? Yung mga pagkain na binili nyo sa labas, kagaya ng gulay, prutas, mga karne, bago nyo ito lutuin, siguraduhin nalinisan ng mabuti.
Okay, kung halimbawa naman, iinom ka sa mga drinking fountain or bibili ka ng yelo o bibili ka ng mga ice tubig, palamig, siguraduhin mong malinis ang pagkakagawa. Pero kung hindi ka naman siguradong malinis ang pagkakagawa nito, mas mainam na huwag ka na lang bumili. Iwasan din hanggat maaari ang pagkain ng street food. Pero kung bibili ka naman ng pagkain na street food, siguraduhin mong malinis ang pagkakagawa o malinis ang pagkakaluto, maging yung kapaligiran na pinagtitindahan, kailangan malinis. Okay, naintindihan ba mga bata? Yan ay mga tips lang ni teacher para makaiwas ka sa sakit. O kahit ikaw nakakain lang, dapat maghugas ka din ng kamay bago kumain. Kasi mahalaga po yun para hindi ka magkasakit at hindi ka makahawa kung meron ka mang taglay-taglay na sakit. Okay? Dahil dyan, gagawin na natin ang ating mga activities sa araw na ito. Okay, una, para dito sa gawain sa pagkatuto bilang 1, ang gagawin po ay babalikan ninyo ang talahanayan sa unahan o yung aking mga diniscuss kanina na may mga foodborne diseases. Yung nakalagay yung sakit, ano ang dahilan, kung ito ba ay nakakahawa at ang mga sintomas. Babalikan niyo po yun. Pagkatapos, sasagutin niyo ang mga tanong na ito. Una, ano-ano ang mga halimbawa ng foodborne diseases? Magbibigay ka ng mga halimbawang aking nabanggit kanina. Pangalawa, alin sa mga ito ang nakakahawa at hindi? So, titingnan nyo doon, di ba? May tinukoy ako kanina kung nakakahawa ba yung sakit o hindi. So, paghihiwalayin mo. Kung halimbawa, ang nilagay mo yung cholera, tapos lalagay mo nakakahawa. Tapos ilalagay mo naman food poisoning, hindi nakakahawa. Paghihiwalayin mo yung mga nakakahawa at hindi nakakahawa. Okay, maaring sa unang linya, ang ilalagay mo ay yung mga nakakahawang sakit. Tapos sa pangalawang linya naman, yung hindi nakakahawa. Sunod, magbigay ng mga sanhi ng pagkakaroon ng ganitong sakit. So, ang ilalagay mo naman dito yung dahilan. Magbigay ka lang ng ilang dahilan. So, ilagay mo, kunyari, ang dahilan ay ang pagkain ng kontaminadong pagkain at inumin. Okay? Pagkatapos niyan, ang pang-apat na tanong, ano-anong sintomas ang nararamdaman ng taong may typhoid fever, dysentery, at hepatitis A? So, isa-isahin mo yan. Lagay mo muna typhoid fever, tapos anong sintomas. Sulat mo naman sunod, dysentery. Sulat mo rin kung anong sintomas. Tapos, hepatitis A, isulat mo ulit kung anong sintomas. Dapat magkakahiwalay yan. Tapos, dito naman sa number 5, paano natin maiiwasan ang ganitong uri ng karamdaman? So, sinabi ko na yan sa inyo kanina doon sa dagdag kaalaman na maaari ninyong magamit para maiwasan ang mga ganitong uri ng sakit. Sunod naman, dito tayo sa gawain sa pagkatuto bilang 2. Magtala ng mga pamamaraan upang makaiwas sa foodborne diseases. So, kagaya lang yan kanina sa number 5. Pareho lang po, isusulat mo lang ulit kung ano-ano yung mga pamamaraan na para ikaw ay makaiwas sa mga foodborne diseases na ating napag-aralan. Dito naman sa gawain sa pagkatuto bilang 3, mag-i-interview ka ng mga kasama mo sa bahay, kahit isa lang. Tatanungin niyo sila kung sino ang nakaranas ng mga foodborne diseases na ating napag-aralan. So halimbawa, si nanay o kaya si tatay, nakaranas sila noon. So ilalagay mo ang pangalan ng kasama mo sa bahay na iyong na-interview na mayroong naranasan na ganong sakit. So halimbawa, si teacher na interview niya si Juan de la Cruz. Tapos tinanong ko, ano yung sakit na naramdaman mo o foodborne diseases na naranasan mo? At ang sagot niya ay food poisoning. Tatanungin ko siya, ano yung mga sintomas na naramdaman mo nung nagkaroon ka ng food poisoning? Tapos, ang sabi ni Juan de la Cruz, ang kanyang naramdaman ay pagsusuka at pagsakit ng tiyan. So, kung meron pa siyang ibang foodborne diseases na naranasan, pwede nyo rin po yung idagdag. Pero kung wala na siyang naranasan, huwag na ilagay. Or kung meron mang iba pa na nakaranas ng mga sakit na ito, pwede nyo siyang idagdag sa pangalan at yung mga sakit na kanilang mga naramdaman maging yung sintomas. So, magdadagdag ka lang.
Dito naman sa gawain sa pagkatuto bilang 4 ang gagawin, lagyan ng check ang tamang hanay batay sa pahayag ng bawat pangungusap sa checklist. Gawin ito sa inyong kwaderno or sa inyong sagutang papel. So, i-check mo lang ang oo kung ikaw ay sumasang-ayon o tama ang pahayag. Pero kung mali ang pahayag na nakalagay sa bawat bilang, ang i-check mo ay yung hindi. So, halimbawa, dito tayo sa number 1. Ang sakit na dysentery ay isang diarrhea na may kasamang pagdurugo. So, chechekan ko ang oo. Pero kung sinabi naman ni teacher na sagot na lang, isulat mo na lang ang oo para sa number 1. So, hanggang dyan lang ang ating aralin sa araw na ito at nawa ay mayroon kang natutunan sa ating napag-aralan ngayong araw. Kaya naman mga bata, maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ako si Teacher Hanna. Maaari bang isubscribe mo rin ang channel na ito? Maraming salamat! Bye! Keep safe and God bless!